Hi guys! Good morning sa inyo. For today's video, pag-usapan natin yung tungkol sa pagdating dito sa Middle East. Yung ibang mga naranasan nila, mga na-experience nila ba. Meron kasi akong nakita dito sa Reels na sabi niya, kadalasan daw sa ibang amo, pag napunta daw dito sa Middle East, kakalkalin daw yung gamit. Tapos, kukunin daw yung bag, ilalagay daw sa sa storage room, tapos kukunin ng cellphone, tapos uniform. Na ano ako, alam nyo, pagka gano'n, yung lalo na sa mga nagbabalak, wag na wag kayong pumayag na gano'n ang gagawin sa inyo. Una pa lang, red flag na yun. Sabihin nyo sa amo nyo, why? Or sabihin nyo, lesh. Okay? Gamit nyo yan eh. Now, kasi pagka alam ng amo mo, yung first step pa lang na gagawin nila na parang sila na agad yung hindi na kayo makapagsalita. Hindi nyo na ma ano yung sarili nyo, di nyo na maprotektahan. Dapat, dapat kapag ka gagawa yung amo ng mga ng mga desisyon na alam nyo na hindi okay sa inyo, mag-ano na agad kayo. Kasi, alam mo mga ugali ng mga yan, hindi ka lang dudurugin, hindi ka lang pipigain, hindi ka pa, hindi ka lang pupukpukin. Nakukulangan sila sa ganyan. Gusto pa nila as in, mawala ka na. As in, wala na. Yung as in, wala ka ng desisyon sa sarili mo. Yung sila na lahat ang masusunod. Oo. Kaya dapat makakita ka pa lang ng parang may something, sabihin mo agad, lesh. Lesh. Haram. Ganun. See you, bye.